Nagharap sina L T F R B Chairman Teofilo Guadiz at ang grupong PISTON sa kasagsagan ng unang araw ng Tigil Pasada.
Hiniling ni Guadiz sa grupo na itigil na ang strike at pag-usapan na lang ang problema. Live mula sa Quezon City, nasa frontline na balitang yan si Gerard de la Peña. Gerard, anong napag-usapan ng dalawang panig?
Julius Cheryl, personal lang ang nagpunta si L T F R B Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third dito sa uh, E. Rodriguez kung nasaan ang mga relista, pero matigas pa rin talaga ang PISTON at nagdesisyon sila na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang tigil pasada hanggang sa Miyerkules. Humiga sa kalsada ang mga tsuper ng grupong PISTON sa Monumento Circle bilang protesta kasabay ng unang araw ng tigil pasada. Ipinaglalaban ng grupo na ibasura ang P U V modernization dahil napakamahal daw ng presyo ng modernized jeep na aabot sa two point eight million pesos. Mababaon daw sa utang ang mga tsuper. Ayaw din nila ng mandatory franchise consolidation o yung pagsasama-sama ng kanilang individual na prangkisa para umanib sa isang kooperatiba o korporasyon na deadline nasa December thirty-one. Kung nagprotesta ang mga tsuper na ito, ang ilan naman nilang kasamahan sa Philcoa, Quezon City, bumiyahe muna para may kita bago sumali sa strike.
Ikot lang kami ng mga dalawa hanggang tatlong ikot lang siguro, pangkain.
Walumpung driver at operators ng jeep naman na biyaheng Guadalupe Leon Guinto sa Maynila ang hindi talaga bumiyahe ngayong araw. Hindi raw makatarungan ng jeep ni phase out dahil gumagastos naman sila sa maintenance sa mga jeep. Dahil limitado ang mga jeep, inagahan ng mga commuter ang biyahe.
Bakit ang aga mo? six, six o'clock pa lang, nandito ka na.
Actually, nine A M po yung ano namin eh. Eh, bawal po malate kaya po mas inagahan ko po.
Ang ilan naman, napilitang mag-tricycle.
Ang tagal ko nag-antay, umaalis ako ng bahay is ano, pag nasa way, ano na ako, nag-aantay na ako ng jeep. Dati-rate, five minutes lang nakakasakay na ako. Ngayon, mag-iisang oras na ako nag-aantay.
Higit sampung ruta sa Metro Manila ang apektado ng transport strike, kabilang ang ilan sa Pasig, Pateros, Taguig, Guadalupe at Marikina. Kasama rin ang ilang ruta sa Novaliches sa Quezon City, Maynila at Parañaque. Kung ang M M D A naman ang tatanungin, hindi napilay ng tigil pasada ang transportasyon. Katunayan, halos pitong daang sasakyan ng pamahalaan ang nakapwesto para sa libreng sakay, pero mahigit anim na pulang ang nagamit.
We can categorically say na hindi naman po naparalisa yung uh, pampublikong transportasyon base na rin po sa aming tala. Baka nga po normal Monday morning rush hour foot traffic lamang ito.
Kanina, bumisita si Vice President Sara Duterte sa M M D A headquarters para kumustahin ang sitwasyon ng tigil pasada.
Kanina, sa harap ng ibang rallyista, nakipag-usap si L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third kay Piston President Mody Floranda para itigil ang strike. Kondisyon ng Piston, ibalik na sa kanila ang limang taong bisa ng prangkisa ng mga jeepney operator na ngayon ay kailangan pang i-renew taon-taon. Pero para magkasaysay ito, kailangang ibasura muna ng L T F R B ang consolidation.
Kasi anong saysay ng prangkisang limang taon kung ikaw naman naka-deadline, kung hindi ka naman makakapagrehistro, hindi ka makapag-renew ng inyong, uh, ng iyong mga prangkisa, walang saysay yung limang taon. Saan namin gagamitin yung prangkisa kung wala na kaming jeep?
Sabi ni Guadiz, handa silang pag-isipan ang hiling ng grupo.
Walang iwanan. Ibig sabihin niyan, etong buwan na to, bago magtapos to, tapos lahat yung mga issues nila, yung pwede namin ibigay, ibibigay po namin sa kanila.
Julius, Cheryl, ayon naman sa M M D A at mga lokal na pamahalaan ay kung ano man ang mangyari ay nakahanda yung kanilang mga assets o yung mga sasakyan na maaaring gamitin para sa libreng sakay ng mga apektadong pasahero. Nag-anunsyo naman ng M M D A na bukas, kahit tuloy ang rally at ang tigil pasada, ay ipapatupad na ulit ang number coding scheme sa buong Metro Manila. Julius, Cheryl.
Maraming salamat, Gerard de la Peña.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.